Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayon, syempre walang iba kundi ang spotlight na naman po ng mga kaganapan po nitong mga nakalipas na araw at oras. Walang iba kundi si Maine Mendoza at syempre, lalong-lalo na si Aldenrichards na inililink na naman po dito po kay Kathrynbernardo. Ano nga bang nangyari? Ano nga ba ang dapat nating pag-usapan dito? Napakasimple lang po. Ito po ay may kinalaman sa update natin kahapon. Kahapon, na sinasabi ko sa inyo na plano po kay Aldenrichards, kay Kathrynbernardo at kay Maine Mendoza. At ngayon po ay nangyayari na nga po yung mga pinag-uusapan natin kahapon. Diba? So meron ho dito, ang dami hong nagsasabi, no? Ang dami hong mga netizens ang nakapanghusga na kaagad kay Aldenrichards at kay Maine Mendoza. Nandyan yung mga nagsasabi na oras na raw, no, ng pagganti nitong si Aldenrichards dito po kay Maine Mendoza. May mga ganun eh. May mga nagpapalabas ho na talagang ginagawa ito ni Aldenrichards para makaganti, no? Hindi naman daw po pwede na si Maine Mendoza lang daw, di umano, ang makakapanakit kay Aldenrichards. Yung sakitan na, no? Yun yung mga sinasabi nila sa social media. May mga nagsasabi rin naman po na may basbas naman daw po ni Maine Mendoza itong ginagawa ni Aldenrichards dahil ito ay trabaho lang daw, di ba? Pero lubos ho, no? Lubos ho yung aking talagang panggagalaite sa mga sinasabi po nila na bantay sa lakay daw po si Aldenrichards. Eh, hindi naman ho ganun yun, ano? Alam naman ho natin yun. At syempre, hindi rin mawawala yung side na talagang daming nagbabanta kay Kathrynbernardo. No, ano nga ba yung mga banta nila kay Kathryn? Lahat po yan pag-uusapan natin. Basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago na tayo magpatuloy pa, naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento, no? Nito pong si Miss Mia de la Cruz. Sabi niya rito, ang daming kinikilig sa kathden pero di nila alam na si Alden ay may itinatagong pamilya. Obvious naman na pilit silang pinagtatambal ng management nila. Look like Bea and Dominic, ano? Pinalalabas nila dati na hiwalay na, pero ang totoo naman pala, eh, hindi naman talaga naghiwalay. Grabe talaga ang kasinungalingan ng showbiz. Lahat gagawin para lang manatiling relevant. Diba? Hanggang kilig lang ang kathden, pero never magiging sila. Dahil walang pag-asa. Dahil nakatali na si Alden matagal na. Dagdag naman po ni Miss Edith Ang, ano, sabi niya rito, Mr. Pinas, kagaguhan lang yung pinagagagawa nila, hindi kakagatin ng mga tao yan. Ano? Ang gusto ng tao, lalo na ng ADN, ay AlDub. AlDub lang, hindi kasama ang KathNiel. Gumawa sila ng sarili nilang project, hindi yung sasama sila sa AlDub, ano? Ano sila, no? Fandom? Well, totoo naman ho yun, ano? Kung gusto nilang gumawa ng sarili nilang pelikula, sana sila-sila na lang, huwag na nilang idamay pa si Alden at si Maine Mendoza. Pero hindi, gahaman eh. Diba? ABS-CBN at GMA, yan at yan ang mangyayari talaga. Diba? As expected. At ang ikalawa naman natin komento mula naman po kay Ms. Gina Torrico. Sabi niya rito, Mr. Pinas, kahit gininto ang plano pa yan, ano, of both management, wrong move pa din yan. Knowing the fandom, di nila kakagatin yan. Yes, I know. Pinaiingay lang nila ang sakden. Ngunit may prinsipyo din ang natitira sa fandom, di ba? Pag di gusto ng fandom, pinaninindigan nila yan sa showbiz industry, especially sa ABS-CBN at GMA. Ang halik ni Judas ay makamanda. Ganon din ba kayo? Ganon din ba kayo kahudas? Ano? Pag pera ang pinag-uusapan, as they say, action speaks louder than words. At yan ang nababasa ng fandom, lalo na ang mga AlDub seniors. Well, alam niyo, kahit ano pang konsensyang gawin natin sa kanila, kahit ano pang mga word of wisdom or kahit yung mga word mismo ni Lord, eh, hindi na ho yung tatalab sa kanila dahil ang Panginoon nila ay pera. Ganun lang kung simple yun. Pera, pera, pera. Pera po ang nagpapagalaw sa kanila. Aminin man natin o sa hindi. Di ba? Pero yun na nga. Alam naman natin, kinakailangan bumawi sa mga investments, ano, itong ABS-CBN. Kaya, at least, tingnan nyo, itagaan nyo ho ito sa bato. <laughs> Ito mga pinaggagawa nilang ganito, no, in public. Kasunod na ho niyan, mga movie dito, movie doon, lahat-lahat na yan, ano. Sabihin pa nila, we heard you, no? We are listening to you. O ngayon, we are giving what you want. Yan na, pagsasamahin na ho nila yan. KATHRYN, Maine, Alden, Daniel. At ito naman ho, ang ikatlo natin komento, mula naman po ito kay Moto Rich Child. Ano sabi niya rito? Good AM po, Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po at nakabalik na po kayo. Bali ilang araw din po kayo nawala. Sir Pinas, buti po nakabalik po kayo ngayon kasi ang dami pong issue ngayon, lalo na kay Alden na after Palawan issue, kung saan umaten si Alden na mayroon naman pong video kung saan may pa-surprise birthday na naman Kay Sakang, ano? <laughs> At doon na naman po si Alden at super sweet sa isa't isa, parang galawang magsyota na raw. Kaya naman ang kathden ay super kilig na kilig sa kanila ngayon, ano? Itong April 2, 2024, nakita na po ba ninyo ito sa lahat ng social? Naku, ang dami na po nating nakita ng ganyan, ano? Dagdag pa niya rito. At isa pa pong issue, ano, sa pamilya, at nandoon nga si isa pa pong issue, no, sweet daw sila na parang walang pakialam kahit may camera na nakatutok sa kanilang dalawa. Nakita po ba ninyo yon video na yon? Ang dami, dami po natin nakitang ganyan, ano? At PS, ano, matuloy pa po kaya ang magsama si Maine at saka si Alden? Well, sa showbiz po, walang imposible. Lahat po ng imposible, gagawin nilang posible. Tignan nyo nga si Panot, di ba? Di ba? Oh. Si Panot na ayaw na ayaw po nilang patutuntungin sa Eat Bulaga noon. Ngayon, ayan na. Di ba? Dahil nga po, sila po ay nakikinabang dito ho sa hinahawakang distrito nitong si Panot, which is Quezon City. Di ba? So, lahat ng imposible, kaya po nilang gawing posible. Lahat ng posible, kaya nilang gawing imposible. Di ba? Like the comeback project of Maine Mendoza and aldenrichards, gagawin nilang imposible yan. Kahit na ito ay posible. Di ba? At ngayon, ito na nga. Ito na nga, pag-usapan na natin ang sentro na natin mga updates. Ang dami hong mga side comments sa mga pangyayaring ito. Ito ho yung bagay na pinag-usapan natin. Kung kayo po yung nanood kahapon, ano, dito sa mga pinag-usapan natin, eh makaka-relate po kayo dito dahil ito yung discussion natin eh. I-build up po nila ng i-build up itong si Alden at saka si KATHRYN. At nang sa ganun, ano, kapag pinagsama-sama na po nila yan, Alden, Maine, Kathrynbernardo, Daniel Padilla, ayan na. <laughs> Okay? Maraming manonood. Yan yung kanilang aabangan dyan. Di ba? So, nangyayari na nga yung pinag-usapan natin kahapon. Pero, ano nga ba itong sinasabi ng nakararami? No? Una ho, may mga, syempre, di mawawala yung iba't ibang sides. Ano? Sabi nga nila, itong sa aldenrichards daw ay tila baga bantay sa lakay. Nung sinasabi ho nung tinatanong po nitong si Daniel Padilla dati si Kathrynbernardo, ang sinasagot lang po ni Kathrynbernardo, katrabaho ko lang yun. Si Alden daw ay kanyang katrabaho lang. At ngayon, ito na raw po nangyayari. Nakakita lang daw si aldenrichards ng pagkakataon, no, na pagkakataon na break na yung dalawa, bantay sa lakay. Yan daw ho yung sinasabi nila. Yan ho yung sinasabi ng ibang side. Ano? At bukod nga riyan, ito pa, may mga nagsasabi rin naman daw po na may basbas naman daw ni Maine Mendoza itong pinaggagawa ni Alden sa showbiz industry.
Diba? Kaya wala raw pong big deal doon dahil alam naman daw di umano ni Maine Mendoza na trabaho lang po ang mga nangyayaring ito for publicity, for public consumption, tulad ng ginagawa ni Panot at saka ni Menggay. Yan ho yung kanilang sinasabi. Okay? Pero meron din naman nagsasabi na ito na raw po yung oras ng pagganti ni Aldenrichards. Dito naman daw po kay Maine Mendoza. Hindi naman daw papayag si Alden Richards na siya lang nang siya ang sinasaktan ng isang Maine Mendoza. At ngayon, siya naman ang mananakit. Yan, <laughs> dami dami version, di ba? Napakaraming version ng kanilang mga pinaggagawa. At bukod po dyan, ano, meron po dito na nagsasabi rin po na talagang pagbabantaan nila si Kathrynbernardo. Sinasabi nila na kapag ito raw pong si Kathrynbernardo ay pumatol dito po kay Aldenrichards, eh parang na rin daw siyang pumatol, ano, sa isang, sabihin na po natin, sa isang lalaking may anak. Yan yung sinasabi nila. Okay? Dalawa na ho ang anak nila Alden at saka ni Maine Mendoza. Kaya yung sinasabi nila, ito pong si Kathrynbernardo, no, kapag pumatol daw po dito, eh hindi na raw, mag-iiba raw po ang tingin nila dito. Yan ho yung <laughs> napakaraming anggulo ng iba't ibang sides, ano? Kaya na-share ko po ito sa inyo. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.